Ay, nandun din, restoration. Pag madilaw na.
Magkano naman bili mo din eh?
two hundred din yata yan, kuya.
two hundred.
Tuloy na natin, boss. Hindi ko natanda, pero ganun umiikot.
two hundred.
Opo.
Oh. Yan oh.
Testing mo nandyan. Kuha lang pamunas mo.
Gwapo na oh, gwapo na oh.
Ibang post na naman sa ano.
Oh, ha. Balik na uli sa ano, kulay.
Bawal ba to? Huwag yan.
Mura lang pala to, two hundred lang.
Pang, pang, pang final ko yan.
No.
Pang final.
Jules, yung sa iyo, kuskusan mo na rin. Pang-final. Ay, may meron pa ikukuskus?
Tapos na yan, kuya.
Kaya pera mo ako, Jules.
Yan naman, kuya, pang headlight, pang pa, pang pakintab.
Pang headlight, are.
O yung pang pabalik, ano, restoration.
Are. Uy, lahat ay gwapo eh.
Siyempre, gwapo eh.
<laughs> Ayos ah.
Hindi, brand nila yan, kuya, gwapo.
Um, yan ang pinakang brand nila.
So, tawag dun sa shop.
Ang ganda. Ito, pagkatapos niyan, ito naman.
Dito lang, kuya, yun.
Pang headlight ah, dito.
Para balik, ano, lalo sa mga madidilaw yung headlight.
Ah, tapos pagka yung malabo ng ganare, napapaka, ano, napapalinaw niya.
Naputi nga naman. Opo. Nalilinis.
Ang galing. O, bili na kayo mga loads, mga ganito, pampagwapo ng motor.
<laughs> Putoy, katoda, ano nga pala tayo doon, mga katoda.
Ayaw, mga katoda, nasa naga kayo?
<laughs>
Aray, bilhin ninyo pampagwapo. Ay, wag yan. Pangtakip ko sa motor ko yan eh.
Laki.
Ibigay pa yan ni Tatay Mac. Nilalagay ko sa tangke yan. Ay, bagay oh.
Ay, at